Babae na-trap sa isang chimney at naaresto para sa pag-stalk sa kanyang date matapos siyang maligtas. Isang babae sa California ang maaaring mabilanggo matapos siyang maloka sa isang lalaking nakilala niya sa internet. Alas tres ng madaling araw noong October nineteen, ang twenty-eight-year-old na si Genoveva Nunez-Figueroa ang nakaisip na bumaba mula sa chimney ng bahay ng isang lalaking nakatira sa Thousand Oaks. Umabot siya ng walong talampakan bago siya na-trap. Nakarinig ng mga sigaw ang kapitbahay kaya nagtawag sila ng pulis. Napilitan ng mga firefighters na tanggalin isa-isa ang mga bricks na nagbubuo sa chimney at itinweet nila ang litrato ng kanilang ginawa. Gumamit ng sabon na panghugas ng plato ang mga first responders para mapadulas ang chimney at maligtas ang babae. Nang naligtas ang babae ay inaresto siya ng Ventura County Police. Humaharap siya sa mga kasong illegal entry at giving false information to a peace officer. Sinabi ng may-ari ng bahay na nag-date sila ng saglit ng babae matapos sila magkakilala sa internet. At ito raw ang ikalawang pagkakataong sinubukan ng babaeng pasukin ang kanyang bahay.